four fifteen. Ah, preparing na naman. Sana mag hindi mag-traffic masyado.
four thirty-four nga guys, nandito tayo sa San Andres, Quezon. So tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Hindi pwedeng mawala yung picture-picture sa mga ganitong ganitong ano, lugar. five forty-five nga, medyo madilim-dilim pa yung kalsada kaya nung may nakita kaming makainan, ah, kumain na lang muna kami para pagkatapos namin kumain, maliwanag na. Ayan o, ah, Bulaluan Restaurant, dito kami kumain sa malapit sa simbahan ng Calauag, Quezon. Ayan o, ah, simbahan niya ng Calauag, Quezon. So ayan, tapos na kami kumain, maliwanag na kaya pwede na namin ituloy-tuloy yung ano, pwede namin ituloy-tuloy yung uh, biyahe. Alas sais twenty-eight nga ay narating natin tong Camarines Norte. Part pa ito ng Santa Elena. So pagdating dito ay uh, nagpicture-picture na naman tayo dahil yun talaga ang gusto ni Allen na magkaroon ng mga picture sa ganitong uh, mga arko-arko. Ang oras alas otso ano, alas otso onse. Jojo finish ah uh, La Chica, oh. Nag-abang pa sa amin dito sa ano, sa anong tawag nito, Tagkawayan. Grabe. Ayan o, taga dito pala to. Taga Mandaon talaga to, kaya at talagang inabangan pa kami. Pinuntahan ko dito yung oh, nakita kami ng ating kababayan na si Jojo La Chica, uh, Finish La Chica. Ah, uh, sa ano to, guitar finger style, matibay to. Uh, million-million yung views niya, kaya um, i-subscribe niyo siya sa ano, sa YouTube channel niya, yung ano yung YouTube channel mo? Jojo La Chica, Pin, uh, Finish La Chica. Ayan. Malupit sa gitara. To, parang nag-aano yung kamay. Matindi. Sa sinabayan lang muna tayo ni Jojo. La, Jojo La Chica. Sa sa uh, hihiwalay na to dun sa ano, diyan sa pababa papuntang ah uh, Tagkawayan. So, sabay-sabay lang muna kami. Mas pag ano niya, babakbak na naman kami ulit. Paghiwalay namin.
Take the next left toward Rolando R and I Highway, then make
Yan, Jojo. Municipality of Del Gallego, CamSur. Yan na yun. So nasa CamSur kami. Grabe yung tulay, ano? Mahabang tulay, oh. Grabe ang ano, tubig dito, yay. Punta ron, oh. Na ano na ina. Oh. So, Kahit barko yata pwede dito eh. Dumaan sa gitna, no?
Take the next right toward Kilbay Bridge, Rolando R. Andaya Highway, then make a U-turn.
Oh. Galing. Ang tawag ng tulay na to, Kill Bay. Kill Bay. Ang sarap mo, Del Gallego. Kahit ganoon ng mga ahon, go lang ng go. Kaya, dito kami sa Ragay. Masarap dito sa pababa. Pagpabalik nito, agay, hindi pala Ragay. Agay! Sus, si Jojo Phoenix, oh. Sumabay na talaga sa amin. Aabot daw siya dun sa tulay ng Ragay. Oo. Parang gusto pa mag-Superman itong isa. Agay gani. Agay, Ragay. Agay, Ragay. Punta na tayong ano. Dito na raw kami maghiwa-hiwalay <laughs> ni Jojo. Sabi niya, baka mapaagay na siya kapag suma-, dumiretso pa siya sa Ragay proper. So balik na siya doon sa Tagkawayan para ano, namiss niya lang daw yung Masbate nyo. Mga taga Masbate, kaya sumama siya sa amin para makabanding ang taga Masbate. So yan ang bike niya, oh. Yay! Matindi. So thank you. Dinagdagan pa kaming dalanda ni tatay, oh. Para baon daw namin. Gasolina. Okay. Ano, go na? Okay. Thank you. Thank you. Grabe na naman ang traffic, guys, oh. Oh. Yay. Traffic na sa Pilipinas. Ay, grabe haba, day. Oh. Nalak man gihapon sinda. Traffic sinda gihapon. Abot man gihapon sinda, oh. Oh. Kanina pinagpipinahan nyo kami, ngayon namatit may maaabutan lang din pala kayo namin. Naglock na, guys. Wala nang madaanan lahat, oh. Oh, pero kami meron. Meron pa kaming madaanan. Dali, makiraan po muna akong konti. Ah, dito. Pwede kami magtulak eh. Oh. <laughs> Tapusin muna natin sila. Mauna muna sila, oh. Ayan, lusot, lusot. Sige, kayo muna. Bilis. So. Ayan. Ang laki, ang lalaki kasi. Ayan, makalusot na yan mga yan.
Ah, kaya pala may hatak. Kidol! Papap dol! Uy, meron pa. Marami ang magsusunuran, sigurado. Oh, ito, nakasunod isa. Ito naman. Nasunod pa ulit na isa. Nakasingit, meron naman. Pagkatapos niyan, burhot na sila. Uy, mayroon pang, oh, nakapangsingit ang mga motor. Oh, para makatuloy-tuloy, pinago sila. Swerte nang nakasabay. Oh, last, ah, meron pa isa pa. Alam ko may pulis pa to eh. Nagsabayan lahat. Ito kami ngayon sa Lupi, di ba? Lupi. Lupi San Fernando CamSur, didi sa kay Rock. Dito kami kay Melchor. Ang sabi niya malapit lang daw sa highway, wala pang kalahating kilometro. five kilometers na yung tinakbo namin. Grabe, lapit. Okay na.
Ay, go, kain na na yung service ko na eh.
Alas kwatro singkwenta y kwatro nga nang kami ay dumating dyan kila Melchor. Nasa five thirty na lang kami ay nakaalis dyan. At ang sabi ko nga ay babalik kami para doon sa Naga dumaan. Ngunit pinigilan kami ni Melchor dahil mas malayo daw doon. Mas maganda daw dito sa kulay blue na daan dahil mas malapit, mas uh, uh, makakatipid kami ng oras. Kapag dito kami dumaan sa Hanawan ay nasa sixty-seven kilometers at kapag dito naman sa Naga ay nasa sixty-four kilometers lang. Ngunit napakalaking pagkakamali ang ginawa namin dahil napakahabang mga ahon pala ang aming susuungin dito. Mas maganda na sana na doon kami sa Naga dumaan dahil ma maliwanag na at mga patag pa ang daanan namin doon. Ngunit nandito na, kasubuan na to kaya tinuloy na lang namin. Alas siyete singkwenta y dos nga ay nandito na kami, nakarating na kami sa Nabua. At pagkatapos nga namin magpicture-picture dito ay dumiretso na kami sa Santa Justina sa Buhi. Kahit na nga pahirapan ang paghanap ng lugar ay narating pa rin namin. Mga alas diyes na kami dumating at pagdating nga namin dito ay uh, pinakain kami kaagad. At uh, pagkatapos namin kumain ay uh, uh, nag-offer muna ako ng konting dasal sa uh, lolo ng mga pamangkin namin na namatay. At pagkatapos doon ay konting kwentuhan at mga ten thirty ay uh, yan, nagpe-prepare na sila ng aming matutulugan ni Allen. At uh, yun nga, kahit na maingay dahil mayroon pang video okay ay talagang sarap na sarap pa rin ang tulog namin. Alas kwatro nga ng madaling araw ay gising na ako at uh, ginigising ko na si Allen, ngunit sabi niya ay umuulan pa naman kaya huwag muna kaming umalis agad. Ngunit sabi ko nga ay baka hindi kami makaabot sa barko kaya dapat kami ay makaalis kaagad. Uh, hindi naman kami hinayaang umalis kaagad nang hindi pa nakapag-almusal kaya nag-almusal muna kami bago umalis.
Galing na kaming Buhi mga guys sa ila Kuya no. Alas sais. Going to Pio Duran na kami ni Allen. So Maulan. Pero kailangan namin, ayaw pa nga sana ni Allen umulan daw. Sabi ko, paano naman yan, hindi tayo makasakay. So, ayan o, Santa Justina. So, nagkaligaw-ligaw pa kami sa paghanap nung kuwan doon sa looban na lang. Pero sa paghanap ng lugar dito, marami namang mapa eh. Mga pagtanungan. Kaya ah, nakita din namin yung lugar. Ano? Guys, dagdag lang, dagdag.
Parang may butas. Andito kami sa
six thirty nga ng umaga ay dinagdagan ko nga muna ng hangin ang, ang aking gulong sa likuran dahil parang medyo humihina. Part pa ito ng Iriga.
Bili muna kami ng maraming maraming tinapay para para baon.
Mga alas siyete disiniwebe ito ng umaga. Part na ito ng Polangui.
Kahit grabe ang ulan, nagpakita din yung damage pala yung ano na to dito. Oh. Gumuho. Tumbahan ng poste. Siguro lin, sa lindol yan.
Pilit na pilit nga ang pagpicture namin dito sa Mayon dahil uh, minsan lang makatawid dito si Allen, kaya yan, kahit na medyo malabo, kahit na medyo umuulan ay pinilit pa rin namin magpicture dahil uh, uh, sinamantala namin ang pagkakataong ito. Galing ng Polangui ay lumusot na kami dito sa Barangay San Isidro, tagos ng Tolat, Barangay Tola-Tola. Hindi na kami dumaan ng Ligao dahil uh, malaki na rin ang matitipid namin. At kahit nga kapos na kapos na kami sa oras ay uh, nung dumating kami dito sa Barangay San Isidro ay nagpakita si Mayon. Kaya napilitan kaming tumigil at magpicture-picture muna. Kumuha pa nga kami ng video na pang reel.
Ang ganda ng Mayon kahit na masama ang panahon, no? Kitang-kita oh. Wow! Kamusta man ang panahon?
Maayong panahon.
Mayon panahon?
Oh, mayon.
Mayon manggayod, mayon panahon manggayod. Kay oh, mayon. Andyan ang mayon. Oh. Wow, mayon view. Ganda ng panahon di oh, ano dito.
San Isidro. Papasok pala dito San Isidro. Yon. Tahimik na tam tahimik ang ano, Mayon. Oras alas nuwebe. Na-flat tire pa.
Part ito ng Barangay Culiat sa Ligao. ten twenty-nine, nasa Crispy King kami dito sa Pio Duran. Bumili na rin kami ng baon hanggang sa panggabi na to.
eleven twenty-four guys, kakain pa lang kami ni Ali. Ayan, nakabihis na oh. Oh. Ready na yan mamaya. Wow. Kakain na kami, bay. Magbihis muna kami bago kakain. Yan. Mamaya pa naman alis ang kwan. Oh, shipping line. Ano na?
Kaya pa naman sana namin sumakay sa Santa Clara, ngunit uh, medyo may kataasan ng bisikleta sa kanila, kaya hinintay na lang namin ang Cruise Shipping Line dahil mas mura ang bisikleta sa kanila, one hundred fifty pesos per bike. Uh, samantalang sa ano, doon sa Santa Clara ay medyo mas may kamahalan. Pero wala tayong magawa dahil talagang ganun talaga ang kanilang patakaran, kaya naghintay na lang kami sa Cruise Shipping Line.
two forty-eight, nandito na, nakadikit na yung barko na Cruise Shipping Line, yung San Jacinto. So maghintay na lang tayo na mag ano na pwede nang sumakay. Aming pasahero. Mga excited na kami. Tingnan nyo naman, oh, oh. Siriksikan kami nito pagdating doon sa taas. Dito na lang kami sa baba matulog. Durumog ini yan pag sabing pasok. Bisan mauran pa, grabe oh. Di naman kita makanto. San sa din? Ayan oh, ayan oh. <laughs> Na nagadaralagan na makanto na San Jacinto. <laughs> Ayan. Ala. <laughs>
Nasa laot na nga kami ay biglang hinarana kami ng pas pamaskong uh, tugtugin ng mga crew ng uh, Cruise Shipping Line. Ayan o, nagpaikot-ikot na sila at naghihingi ng pamasko sa lahat ng mga passengers.
Ayan na. Wala kang barya. Touchdown, Masbate City. Ah, Father and Son Bike Ventures. Done one P M, one A M December twenty-three. twenty-four na pala kasi ano na eh. Ah, alauna na. Okay. Thank you.